Mga kalapatids, bali nagpakawala na ako ng ibon. Ayun, si Ivana mga kalapatids. Ito yung dalawa nating ibon. Ayun. Tanggol tsaka si Mokang. Dito natin nilagay yung pangkulungan natin mga kalapatids. Ayan o. Nilagay natin siya dito.
Nakita ko itong mga bote.
So ayan mga kalapatids. Si Ivana, Ivana. Ayan mga kalapatids, si Naruto. Tapos si Nami. Yung sapatos ko.
Kumain ba yung mga bata?
Oo, kumain. Bali yan o, inayos nga pala natin tong pintuan nila. Yan o. Pinalitan ko ng screen. Tapos ito, plastic to mga kalapatids. Yan. So ito yung dalawa natin inakay. Si Ivana yan mga kalapatids. Ano yung sapatos ko? Sus. Oh. Ah. Ket. Dito kasi. Ito oh, oh. Halika dito, halika. Halika. Hindi dyan. Ito, sa palad ko. Oh, ito, oh, oh. Ito.
Yung mga kalapatids, so, turuan natin yung dalawa nating ibon kumain sa palad yan mga kalapatids. Ayan. Yung, tuturuan natin tong dalawa nating inakay mga kalapatids. Yan o. Si Naruto, ito si Nami mga kalapatids. Ano yan? Tinuturuan ni Ivana yung anak niya kumain sa palad mga kalapatids. Bali wala na palang pares to si Ivana mga kalapatids. Sinasagasaan si Taguro mga kalapatids. Yan. Kumakain sila sa palad ko mga kalapatids. Oh. Tuturuan natin sila kumain sa palad. Yan mga kalapatids. Oh. Tumutuka sila sa palad. Papakainin natin sila para hindi sila mailap sa atin mga kalapatids. Ganito yung mga ibon ko pag mga inakay pa. Tinuturuan ko talaga sila kumain sa palad para hindi sila mailap. Yung mga kalapatids. Busog pa ata ito si Naruto. Yung mga kalapatids, oh. Tumutuka na sila. Magmamatured na to. Ang gaya ni Tanggol at ano mukhang nagmatured na. Yung mga kalapatids. Yun. May pagbalyahan na talaga sila mga kalapatids sa nanay nila. Hmm. Umiikot lang si Nami. Binabalya pa ng nanay niya. Yan mga kalapatids. Oh. Ah. May pagbalyahan na sila. Yan mga kalapatids. Yan. Maamat mo ng mangitlog si Ivana. Wala wala na siyang pares.
Ano sa dulo?
Yan yan. Mga kalapatids. Kumakain.